Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa bawat sulok ng baryo, may kwento ng sakit at alaala na hindi kailanman naglalaho. Sa bawat yapak sa putikang daan, naririnig ang sigaw ng mga taong iniwan ng panahon. At sa isang gabi na unos, nagsimula ang trahedyang nagpabago sa lahat. Umulan ng malakas, hinahampas ng hangin ang mga bubong na pawid. Ang ilaw ng mga kandila'y kumikislap sa bawat bintana, parang nagbabadyang may masamang darating. Si Liza, nakatayo sa may pintuan, hawak ang maliit na rosaryo ng kanyang ina. "Bakit ganito kalakas? Ano nang mangyayari sa atin?" bulong niya habang pinagmamasdan ang dilim. Sa kabilang dulo ng baryo, si Ramon ay pilit hinahatak ang kalabaw na ayaw tumakbo sa baha. "Bilisan mo, kailangan nating mailigtas sila," sigaw niya, kahit halos lunurin na siya ng agos. Ang mga bata'y umiyak, nagtatago sa ilalim ng mesa, habang ang mga matatanda naman ay nagdadasal ng pabulong. Ang bawat tibok ng puso'y tila karera sa pagitan ng buhay at kamatayan. Ngunit sa gitna ng lahat ng kaguluhan, may narinig silang isang napakalakas na putok. Hindi ito mula sa kidlat, kundi mula sa bundok na matagal nang kinatatakutan ng lahat. Ang lupa ay yumanig, ang mga dingding ay gumuguro, at ang mga tao ay nagsisigawan. "May gumuho. Takbo!" sigaw ng isang matandang lalaki habang tinutulak ang kanyang apo palayo. Habang lahat ay nagkakagulo, may isang batang lalaki na hindi makakita sa dilim. Si Andres, 9 na taong gulang, nakalugmok sa sahig, hawak ang lumang laruan ng kanyang ama. "Nanay! Nasaan ka?" paulit-ulit niyang sigaw, ngunit tinatabunan ito ng lagaslas ng baha. Sa kabilang banda, si Liza ay hindi makapagdesisyon kung pipiliing iligtas ang sarili o hanapin ang batang naririnig niya. Ang baryo, na dati puno ng tawanan at sabayang harana tuwing gabi, ngayon ay naging dagat ng takot. Ang mga palay na pinaghirapan ay inanod ng rumaragasang tubig, ang mga kubo'y nawasak na parang laruan. Ngunit higit pa sa baha, higit pa sa bagyo, may bagay na mas malaki ang nakatago. Isang lihim na matagal nang tinatago ng matatanda, na ngayo'y unti-unting lumilitaw sa gitna ng trahedya. Doon, sa may paanan ng bundok, may isang kuweba na pinagbawal pasukin ng sinuman. Sabi nila'y tahanan ito ng mga espiritu ng ninuno, at sinumang lalapit ay susumpain. Ngunit sa gabing iyon, habang ang ulan ay walang tigil, tila may aninong gumagalaw mula sa loob nito. At bawat pagyanig ng lupa ay parang may tinig na umaalingawngaw, bumubulong ng mga salitang hindi maintindihan. Habang ang mga tao ay nagtatakbuhan, walang nakakakita na may isang nilalang ang lumalabas mula sa kadiliman ng bundok. At sa mga matang puno ng luha at takot, may isang tanong na hindi matakasan. Ano ba talaga ang nagdala ng trahedyang ito sa kanilang baryo? Ang mga sigaw ng tao ay unti-unting nagiging isang alingawngaw na sinasapawan ng kulog. Si Liza, nanginginig sa gitna ng baha, napapikit at humawak nang mahigpit sa rosaryo. Ngunit sa di kalayuan, muli niyang narinig ang boses ng batang humihingi ng saklolo. "Andres! Huwag kang bibitaw," sigaw niya at dali-daling lumusong sa malakas na agos.
Sa bawat hakbang, ang putik ay kumakapit sa kanyang mga paa, parang may humihila pababa. Ngunit hindi siya tumigil, kahit ang mga palad niya ay sugatan na sa kakakapit sa mga nabuwal na kawayan. Hanggang sa maramdaman niya ang malamig na kamay ng bata, mahigpit na nakakapit sa kanya. "Wala na si nanay," mahina nitong bulong, at tumagos iyon sa puso ni Liza na parang kutsilyo. Samantala, sa kabilang panig ng baryo, si Ramon ay patuloy na humahanap ng mga naiwan. Ngunit ang kanyang mga matay nakatuon sa bundok, kung saan ang kuweba ay naglalabas ng kakaibang liwanag. Hindi ito liwanag na apoy, hindi rin ng kidlat. Ito'y malaasul na alon na tila humihinga, sumasabay sa bawat pag-ikot ng hangin. "Hindi lang bagyo ito," bulong niya sa sarili habang pinagmamasdan ang paligid. Naalala niya ang kwento ng kanyang lolo, na darating ang panahon na gigising ang nakabaong galit ng bundok. At kapag nangyari iyon, may isang pipiliin ang mga espiritu, isang handang magsakripisyo upang mailigtas ang lahat. Habang hawak ni Liza si Andres, napansin niyang ang rosaryo sa kanyang kamay ay kumikislap. Parang tumutugon sa liwanag mula sa kuweba. Ang tibok ng kanyang puso'y bumilis habang nararamdaman niyang may puwersang hindi maipaliwanag na humihila sa kanya patungo sa bundok. "Andres, kailangan nating pumunta roon," bulong niya, kahit hindi niya maintindihan kung bakit. Ang ulan ay patuloy na bumabagsak, ngunit sa bawat hakbang nila, tila humihinto ang oras. Ang mga tao ay nagtatakbuhan, nagtatago, alang makapaniwala sa nakikita nilang kakaibang kislap sa kalangitan. At sa gitna ng takot at gulo, isa lang ang tanong na bumabalot sa lahat. Kung may isa mang handang magsakripisyo, sino ang pipiliin ng tadhana upang tapusin ang trahedya? Habang patuloy ang unos, dumating sina Liza at Andres sa paanan ng bundok. Ang liwanag mula sa kuweba ay mas malinaw na ngayon, kumikislap na parang pintuan ng ibang mundo. Si Andres, mahigpit ang kapit sa kanyang laruan, nanginginig. "At Liza, natatakot ako," bulong niya, at pinisil ni Liza ang kanyang kamay. "Wala kang dapat katakutan. Nandito ako." Ngunit sa loob-loob niya, dama niyang may mas mabigat na dahilan kung bakit sila dinala ng tadhana rito. Lumapit si Ramon, basang-basa, hingal at sugatan. "Liza, hindi mo dapat ipasok ang bata. Delikado," sigaw niya. Ngunit bago pa siya makalapit, bumukas ang hangin mula sa kuweba, parang hininga ng matandang nilalang. Ang mga bato'y kumikislap at sa gitna ng liwanag ay narinig nila ang tinig, malalim, puno ng pighati at utos. Kailangan ng handog upang muling manahimik ang bundok. Kailangan ng puso na handang magsakripisyo para sa lahat. Tahimik ang lahat. Naroon ang takot, ang pagkalito, ang bigat ng desisyon. Si Andres, walang muwang, ay tiningnan ang rosaryo sa kamay ni Liza. "Ete, baka ako ang hinihingi nila." Napahagulgol si Liza, niyakap ang bata ng mahigpit. "Hindi, Andres.
Hindi ikaw. Hindi ka mawawala." Ramdam niya ang tibok ng puso ng bata, musmos pa, may pangarap pa. Tumingala siya, hawak ang kumikislap na rosaryo. "Kung may kukunin kayo, ako na. Ako ang handa." Sa sandaling iyon, tila tumigil ang bagyo. Ang liwanag mula sa kuweba'y lumapit sa kanya, bumalot sa kanyang katawan. Ramdam niya ang init, hindi masakit, kundi parang yakap ng mga ninuno. Ang tinig ay muling nagsalita, ngunit ngayon ay mas banayad. "Ang sakripisyo na dalisay na puso ang magtatapos sa puot ng bundok." Si Ramon ay napasigaw, pilit siyang inaabot. "Liza! Huwag mong gawin. Kailangan ka pa namin." Ngunit si Liza ay ngumiti, luhaan ngunit matatag. "Sabihin mo sa kanila, mahal ko ang baryo. At ang kinabukasan ay nasa mga bata." Isang matinding liwanag ang bumalot kay Liza. Kasabay nito, huminto ang ulan, tumigil ang hangin, at unti-unting lumitaw ang liwanag ng buwan mula sa ulap. Ang tubig baha'y biglang humupa, at ang lupa'y tumigil sa pagyanig. Naiwan si Andres sa mga bisig ni Ramon, umiyak, hawak pa rin ang rosaryo ng gayo'y malamig na, ngunit walang kislap. Tahimik ang baryo, wasak man at sugatan, ngunit ligtas. At sa puso ng lahat, isang alaala ng sakripisyo ang hindi kailanman malilimutan. Mula sa gabing iyon, tuwing ulan at tutunog ang kulog, naaalala ng mga tao ang boses ni Liza. At ang bundok, na minsang naging takot ng lahat, ay naging simbolo ng pag-asa. Dahil may isang taong nag-alay ng sarili para muling mabuhay ang lahat.